Kung pupunta ka ng Boracay anytime soon, kailangan mo paghandaan ang mga gastos bago makapasok sa isla. Oo, hindi lang pamasahe sa plane or barko, sa hotel, food at activities. Kailangan mo din isama sa list ang mga gagastusin mo para sa terminal fee, environmental fee, boat fare at kung ano-ano pa. Nag-book ako ng ticket ng Manila, Caticlan, Manila via AirAsia. Pagdating sa airport, diretso agad ako sa check-in counter. Buti na lang talaga tinanggal na yung x-ray baggage scanner sa main entrance ng airport. Naging mas mabilis ang proseso ng pag-check-in. Ipakita mo lang yung printed copy ng ticket or screenshot sa phone mo at isang valid ID. Kung ang dala mo lang ay para sa cabin baggage, make sure di siya lalagpas ng 7 kg. Pwede ka din magdala ng isa pang small bag or handbag. After makuha ang ticket, dumiretso na agad sa boarding gate at scan yung dala mong hand carry baggage. Make sure na tingnan mo kung saang gate ka magbo-board at kung anong oras ang boarding time. Always check your time dahil mahirap maiwan ng plane, promise. Magastos at sobrang stressful maiwan ng plane. Ang travel time from NAIA to Caticlan, Boracay is around 45 minutes to 1 hour. Pagbaba ng plane, kailangan mo maglakad papunta sa exit ng Boracay Airport para kunin ang iyong check-in baggage. Kung solo traveler kayo na tulad ko at mahilig mag-DIY, lumabas kayo na exit ng airport at sumakay sa tricycle. Pwede naman sharing or special ang tricycle. 75 pesos per person or 150 pesos pag special. Nasa around 10 to 15 minutes yung travel time from airport to the jetty port. Pagdating sa port, may mga agent na sasalubong sa'yo para mag-offer ng travel insurance, boat transfer at kung ano-ano pa. Iwasan mo na lang sila at dumiretso sa loob. Unang counter ay registration at verification counter. Sabihin nyo lang kung ilang araw ka mag-stay sa Boracay at saan ka mag-stay. Make sure na dala mo yung valid ID mo. Pagkatapos nun, kunin mo yung papel sa staff at pakita iyon sa ticketing booth. Kailangan mo magbayad ng 150 pesos para sa terminal fee. May discount ang mga seniors at PWDs. Pagkatapos nun, magbayad ng environmental fee na 150 pesos at kung foreigner ka naman, 300 pesos para sa'yo. Tapos magbayad ng 50 pesos para sa boat ticket. Pag nakabayad ka na ng fees, pwede na dumiretso kung saan nakadaong ang mga bangka. Make sure umupo kung saan nakalagay ang number na ibinigay sa'yo. Halos nasa 10 to 15 minutes din ang travel time. Don't worry, hindi naman malaki ang mga alon. Very smooth lang ang travel. Pagdating sa island, pwede kang sumakay ng e-trike papunta sa hotel mo. Nasa 25 pesos per person ang bayad. Pero kung gusto mo ng special at ayaw mo nang mag-wait ng ibang pasahero, 200 pesos ang babayaran mo para sa special trip. More than 500 pesos din ang nagastos ko papunta pa lang sa Boracay Island. Magastos talaga mag-travel, especially kung pupunta ka sa Boracay. Kaya dapat pag-ipunan mo ang bawat travel mo. Kung first time mo sa Boracay, worth it ang pagpunta dito. Super ganda ng beach, masarap yung mga food, madaming activities at marami pang iba. For sure, babalik-balikan mo ang Boracay kung may time at budget ka ulit. Share ko lang, para makasave pala sa hotel and activities, use the Klook website or app and redeem the promo code PinoyTravel. Pwede gamitin ang code na ito sa Pilipinas at ibang bansa. Hopefully, makatulong ang simpleng guide nito. Ingat sa paglalakbay!